Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon po ay isusumada po natin ang ating petsa para po ngayong June 19 at June 20, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong June 19. At ayun mga idol, dito tayo sa June, yan ay 6, 19 po sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, 0 plus 6 is 6, 1 plus 9 is 10, 2 plus 4 is 6. Ayan, at sa bandang gitna din po, ganun pa rin, add lang natin. 6 plus 10 is 16, 10 plus 6 is 16 pa rin po. Then sa bandang baba, add pa rin po natin sila. 16 plus 16 is 32. Ito po ngayon yung ating unang numero, meron tayong 32. At yung pangalawang numero natin, yung kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin. 6 plus 10 plus 6 is 22. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 22. At meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwedeng-pwede na po natin yung matayaan. Ayan, 22, 32 o kaya naman po ay 32, 22. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 32 at 22, isimplify lang muna natin yan bago po natin sila isumada. Dito po sa 22, 2 plus 2 is 4. At dito sa 32, 3 plus 2 is 5. Ito po ang ating isusumada, 4 at 5. At unahin po natin isumada ang 4, kukunin muna natin yung 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin po dito ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At 13. Ayan. Pasensya na po sa boses natin na umi-echo. Ayan. At sa 5 naman po, kukunin muna natin yung 32. Sumada 32. 3 plus 2 is 5. Pwede po ang 14. Sumada 14. 1 plus 4 is 5. At 23. Sumada 23.
2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong June 19. Meron po tayong 4, 22, 40, 31, 13, 5, 32, 14 at 23. Yan, ganoon pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga personada po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dito ang 23, 23 at 4. Then 22 at 14. Then 5, 5 and 13. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga kombinasyon, mga numero sa ating sumada para po ngayong June 19. Ayan, meron tayong 23-4, 22-14, at 5-13. Ayan. Meron tayong tatlong mga kombinasyon dito at kung nagustuhan nyo naman po sila, okay lang po sa inyo itong mga sample natin nagkuha dito. Pwede rin po matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag o kung makakuha sa mga numero nandito po sa taas, sa mga naka-encircle po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 19. Yan, sumada update po natin. At next naman po natin yung ating advanced sumada para po ngayong June 20. At ayan, dito tayo sa June, yan ay 6 pa rin po tayo rito. 20 sa ating petsa at 24 pa rin sa ating taon. Ayan, June 6, June 20, 2024. Ayan, simplify pa rin po natin sila. Ayan, 0 plus 6 is 6, 2 plus 0 is 2, at 2 plus 4 is 6. Ayan, sa bandang gitna din po, add pa rin po natin, 6 plus 2 is 8. At 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po yung dito naman po sa baba, ayan. Add pa rin po natin, 8 plus 6, 8 plus 8 is 16. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero, meron tayong 16. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. 2 ay 6 plus 2 plus 6 is 14. Ayan mga idol, ito naman po yung kapares nating numero, meron tayong 14. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon natin yan. 14, 16 or 16, 14. Pwede, pwede na po yan. At dahil 2 digits din po sila, 14 at 16, i-simplify din po muna natin bago po natin sila isumada para mas madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Dito po sa 14, 1 plus 4 is 5. At dito naman po sa 16, 1 plus 6 is 7. Ito ngayon ang ating isusumada, 5 at 7. Unahin natin ang 5, kunin muna natin yung 14.
Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Then 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23, 2 plus 3 is 5. At dito naman po sa 7, kukunin muna natin itong 16, sumada 16. 1 plus 6 is 7. Pwede rin po ang 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. At 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong pwedeng pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong June 20. Meron tayong 5, 14, 32, 23, 7, 16, 25 at 34. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada nating mga numero para po sa mga kombinasyon po na pwede natin matayaan. Ayan, pili lang po tayo. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang 32, 32, at 16. Then 7 and 23. At 14 and 25. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon sa ating pong sumada para po ngayong June 20. Ayan, meron tayo ditong 32, 16, 7, 23, at 14, 25. Ayan, meron po tayong tatlong mga kombinasyon dito o mga sample. Ayan, sample lang po natin yung mga yan, pero kung okay lang po sa inyo, pwede rin po itong matayaan. Ito rin po yung mga numero tinatayan ko po sa ating mga dito po sa aming lugar. Ayan, kung meron pa po tayong mga nagugustuhan mga kombinasyon dito, ayan, pili lang po tayo. Kayo na lang pong bahala dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 19 at June 20, 2024. Maraming maraming salamat po.